Ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kerwin Espinosa nakatanggap daw ng death threat bago pa man ang pamamaril sa pangangampanya. P N P meron ng person of interest.
Senate President Chiz Escudero kinontra si Senadora Imee Marcos sa sinabi nitong hindi niya pinirmahan ang contempt order laban kay Ambassador Lacanilao. Show cause order i-issue ng Senado ngayong araw.
Samantala, kandidatong pag-aalkalde pinagpapaliwanag ng COMELEC matapos sa malaswang joke sa mga lola at solo parents. Isa pang kandidato sa Palawan pinagpapaliwanag din dahil sa libreng pasine.
At inaasahang rollback sa susunod na linggo. Inadad o nadagdagan pa, pero singil ng Meralco tataas ngayong Abril.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Biyernes, Kabrigada, April eleven, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, nanindigan ang kampo ni Kerwin Espinosa na politically motivated ang ginawang attempted assassination sa kanya. Sinabi pa ni Espinosa na bago pa man ang pamamaril kahapon ay meron nang nagbanta sa kanyang staff na mamamahinga na siya at hindi siya makakaupo ngayong eleksyon. Nanawagan din si Espinosa na aprubahan ng hiling niyang security para raw sa kaligtasan ng kanyang pamilya. Samantala, sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Leyte Provincial Police Director Police Colonel Dionisio Apas, sinabi nitong meron na silang persons of interest sa nasabing pangyayari. Ini-establish pa rin ngayon ang motibo sa pamamaril kaya premature pa raw para sabihing election-related violence ito o di kaya na may, may kinalaman sa involvement ni Espinosa noon sa illegal drugs.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, ang Senado maglalabas ng show cause order laban kay Ambassador Lacanilao ngayong araw. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ni Senate President Chiz Escudero na hindi siya tumangging pirmahan ang contempt order laban kay Special Envoy Marcos Lacanilao taliwas sa naunang pahayag ni Senadora Imee Marcos.
Bakit?
Depensa ni Escudero, noong ipakita ni Marcos ang kopya ng contempt order sa media na wala siyang pirma, ay hindi pa raw talaga niya ito nakikita o di kaya di pa tuluyang na ipapadala sa kanya ng Senate Committee on Foreign Relations. Ayon pa sa kanya, pinalaya nila si Lacanilao dahil noong ipakulong ito ay wala pang requisite approval at due process na pinagdaanan ng contempt order ni sinilbi sa kanya na naturang komite. Dagdag pa niya, pinalaya nila ito bilang pagpapakita na rin ng humanitarian consideration dahil dadalo pa ng libing si Lacanilao ng kanyang lolo ngayong araw. Bilang pagsunod naman sa requisite ng due process ay mag-i-issue ang Senado ng show cause order ngayong araw para mabigyan ito ng limang araw para makapagpaliwanag kung bakit hindi siya dapat ikulong kasunod nga ng hiling ni Marcos. Tiniyak naman ni Escudero sa publiko na re-reviewin niyang mabuti ang committee proceedings at magdedesisyon ng mabuti matapos tumugon ni Lacanilao sa show cause order. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nag-issue na rin ng show cause order ang Commission on Elections sa isa pang kandidato dahilan sa mga kontrobersyal na mga pahayag nito. Pinagpapaliwanag ng COMELEC si Alson Kevin Anarna, kandidato pagkaalkalde sa Silang, Cavite. Sa isa kasing proclamation rally nitong March twenty-nine, nagbigay ito ng joke sa mga lola at mga solo parents. Si Anarna ang ika-anim na kandidatong pinadalhan ng COMELEC ng show cause order.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mandatory gender sensitivity training para sa lahat ng elected officials sa susunod na Kongreso. Ipinanukala matapos ang sunod-sunod na kabastusan sa pangangampanya. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iminungkahi ni House Committee on Women and Gender Equality Chairperson Representative Geraldine Roman ang pagkakaroon ng mandatory gender sensitivity training para sa lahat ng elected officials sa twentieth Congress. Ito'y matapos maiulat ang sunod-sunod na nakakainsultong biro o pahayag sa kampanya ng iba't ibang lokal na kandidato. Ayon kay Roman, nakakalungkot ang talumpati ng isa sa mga kasamahan niya sa Kamara na nagkataong nangyari noong ginugunita ang International Women's Day. Kailangan na anyang itigil ang anumang uri ng pambabastos at sa halip ay iangat ang political discourse ng may paggalang at walang pangungutya anuman ang kasarian. Iginiit din nito na bilang mga lider o opisyal, dapat na magsilbi silang magandang halimbawa sa mga kabataan at sa susunod na henerasyon.
Naniniwala naman ang kongresista na kung nais na magkaroon ng lipunang tunay na inclusive at may respeto, dapat na magsimula sa mismong mga lider at opisyal kaya makakatulong ang mandatory gender sensitivity training. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mula naman sa Brigada News F M Palawan, isang tumatakbong kongresista sa Palawan pinagpapaliwanag sa libreng pasine nito. Brigada Raymond Almodal, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinagpapaliwanag ng Commission on Elections si third District Congressional Aspirant Baha Mitra kaugnay sa libreng pasine nito na pinost sa kanilang Facebook page noong Abril two at four ng taong kasalukuyan. Sa show cause order ng COMELEC, binibigyan ng tatlong araw na palugit si Mitra para magpaliwanag. Nakasaad sa anunsyo na mayroong isang daan at anim na limang seating capacity ang sinihan at may libreng tubig at popcorn ang mga dadalo. Ayon sa COMELEC, ang pamamahagi ng libreng tiket sa sine ay posibleng paglabag sa Omnibus Election Code na vote buying o vote selling. Makikita rin umano sa Facebook post na dumalo mismo si Mitra sa nasabing block screening kasama ang kanyang mga taga-suporta na nagpapalakas ng aligasyon ng vote buying. Samantala, kung mapapatunayan, mariin siyang mahaharap sa paglabag sa Omnibus Election Code o petisyon sa diskwalifikasyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Raymond Almodal ng one oh three point one Brigada News F M Palawan, the Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mga driver at konduktor sa isang bus terminal sa Quezon City, sumailalim sa random drug testing. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsagawa ngayong araw ng inspeksyon ng Metropolitan Manila Development Authority sa dalawang bus terminal sa Quezon City bilang bahagi ng paghahanda sa Semana Santa. Pinangunahan ni na M M D A Chairman Attorney Don Artes, M M D A General Manager Yusek Procopio Lipana at M M D A Assistant General Manager for Operations David Angelo Vargas ang inspeksyon. Kasabay nito, nagsagawa rin ng P D E A at ang medical team ng M M D A ng random drug testing sa hanay ng mga driver at konduktor ng bus sa Baliwag at Five Star Terminal. Mayroon naman nakahandang mahigit dalawang libo at limandaan traffic and emergency personnel ang M M D A na ide-deploy sa mga pangunahing lansangan, bus terminals at mga bisinidad ng mga simbahan para umasiste sa mga motorista at mananakay. Mayroon ding nakastandby na mga ambulansya at tow truck sa ilang lugar sa Metro Manila. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
One time the new Filipino time, mga kabrigada, alas dose diyes ng tanghali.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Marcoleta sa
Mula sa P D P Party, iboto pagka-senador Marcoleta, number thirty-eight sa balota. Paid for by June Pagadua, General Santos City. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Tuloy tayo sa ating mga balita, mga kabrigada. Ang Office of the City Prosecutor naman ng Las Piñas, pinagtibay ang reklamong robbery at kidnapping for ransom na inihain naman ng N C R P O laban sa walong pulis ng Eastern Police District. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinagtibay ng Office of the City Prosecutor ng Las Piñas ang mga reklamong isinampa ng National Capital Region Police Office laban sa walong pulis ng Eastern Police District na sangkot umano sa kaso ng robbery at kidnapping for ransom. Sa resolusyong pirmado ng Chief Prosecutor, kinatigan ang reklamong inihain ng N C R P O laban sa walong miyembro ng District Special Operations Unit ng E P D. Ayon sa N C R P O, may prima facie evidence o sapat na batayan upang ituloy ang kaso sa korte. Dahil dito, formal nang isinampa ang two counts ng kasong robbery at kidnapping for ransom laban sa mga pulis na kasalukuyang nakakulong sa custodial facility ng Las Piñas. Bukod sa kasong kriminal, nahaharap din sa hiwalay na administrative case ang mga sangkot. Samantala, isa sa ilalim naman sa preliminary investigation sa April twenty-two at twenty-nine ang hiwalay na reklamo laban sa hepe ng D S O U. Ayon kay N C R P O Regional Director Major General Anthony Aberin, tututukan nilang pag-usad ng mga kasong kriminal at titiyakin ang pagsasagawa ng administrative investigation. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang limitasyon sa I Ds ng mga E J K victims sa I C C trial. Anti-poor umano, ayon kay Assistant uh, Secretary o Assistant to Counsel uh, Attorney Conti. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinalaga ni International Criminal Court o I C C Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti ang limitasyong hinihiling ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte pagdating sa dokumentong ipepresenta ng kampo ng mga E J K victims. Ito ay matapos i-request ng Defense Counsel ni Duterte sa I C C na ilimita sa national I Ds o Philippine passports ang tanggapin mula sa mga makikiisa sa trial. Sa panayam ng Brigada News sa Manila kay Conti, iginiit nitong ang naturang hiling ay anti-poor. Maliban dyan, may issue rin umano sa National I D System. Idiniin ni Conti na kapag nangyari ang naturang request ng kampo ni Duterte, tila ang mga biktima ay mabibiktima na naman.
Uh, sabi nga namin, hindi naman ito simpleng war on drugs. Mm. Massacre of the poor. Kaya kung ang gusto nila ay passport or national I D lamang, aba, eh, ito ay anti-poor.
Mm. Mm.
Uh, kumbaga, yung nabiktima, eh, mabibiktima na naman.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, eh, memorandum order para po sa Safe Conduct Press o Safe Conduct Pass ng mga dating rebelde abay permado na ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Permado na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang isang memorandum order na nagbibigay kapangyarihan sa National Amnesty Commission na mag-issue ng safe conduct passes para sa mga dating rebelde na nais mag-avail ng amnestiya. Ang S C P ay magsisilbing proteksyon sa mga aplikante laban sa posibleng pag-aresto habang hinihintay ang resulta ng kanilang aplikasyon. Layunin nitong tiyakin ang kanilang kaligtasan at malayang paggalaw habang isinasagawa ang proseso ng amnestiya. Sa kanyang talumpati sa sixth Infantry Division ng Philippine Army sa Camp Brigadier General Gonzalo Siongco sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao, inihayag ni Pangulong Marcos na ang paglagda sa nasabing memorandum ay patunay ng kahandaang makipagkaisa at tumanggap sa mga dating rebelde na nagnanais magbalik loob sa pamahalaan. Ayon sa Pangulo, ang hakbang na ito ay bahagi ng layunin ng administrasyon na hikayatin ang mga rebelde na talikuran ang armadong pakikibaka at mamuhay ng mapayapa. Ipinunto rin ng presidente na maraming rebelde ang nag-aatubiling sumuko dahil sa mga kinakaharap nilang kaso. Sa pamamagitan anya ng S C P, inaasahang mas marami ang magkakaroon ng lakas ng loob na lumahok sa programa ng amnestiya. Nanawagan din ang Pangulo sa mga otoridad na kilalanin at igalang ang bisa ng Safe Conduct Pass at maging katuwang sa pagsulong ng kapayapaan sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang mga manggagawa naman sa Calabarzon makikinabang sa ikalawang bahagi ng taas sahod. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakikinabang na sa ikalawang bahagi ng taas sahod ngayong Abril ang mga manggagawa sa Calabarzon. Ito ay matapos maaprubahan ang wage order ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board noong nakaraang taon. Kasama umano sa mga makikinabang ang mga manggagawa sa agricultural at non-agricultural sector natatanggap ng dagdag na twenty pesos hanggang thirty-five pesos sa kanilang arawang sahod. Depende ito sa lugar ng kanilang pinagtatrabahuhan. Ang naturang dagdag sahod ay layong tugunan ang pangangailangan ng mga manggagawa sa gitna ng patuloy na pagtaas ng mga bilihin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, taos-pusong nagpapasalamat si Senator Christopher Bong Go matapos siyang manguna sa March twenty twenty-five Senatorial Preference Survey ng Octa Research. Ayon kay Go, inspirasyon niya ang tiwala ng taong bayan upang ipagpatuloy ang kanyang sipag, malasakit at maraming serbisyo para sa kapwa Pilipino. Anyang mainit na pagtanggap sa kanya mula Luzon, Visayas at Mindanao ay patunay na pinahahalagahan ng publiko ang tunay na serbisyo.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nadagdagan pa ang inaasang big time rollback sa oil prices. Sa forecast ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau, may inaasahang tatlong piso at tatlumpung sentimo hanggang tatlong piso at pitumpu't limang sentimo na rollback sa kada litro ng gasolina. Sa diesel naman, mayroong posibleng dalawang piso at siyamnapung sentimo hanggang tatlong piso at apatnapung sentimong tapyas sa kada litro nito, habang tatlong piso at apatnapung sentimo hanggang tatlong piso at apatnapung sentimo sa bawat litro ng kerosene. Meron pang natitirang trading day ngayong araw, kaya meron pang final estimates bukas, araw naman ng Sabado. Sa Lunes, iaanunsyo ang official price adjustment at magiging epektibo sa araw ng Martes.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, kung big time rollback sa produktong petrolyo, dagdag singil naman ang aasahan sa mga consumer ng Meralco. Sa abiso, merong idaragdag na seventy-two centavos per kilowatt hour. Ibig sabihin, kung ang inyong tahanan ay nakukonsumo o nagkokonsumo ng two hundred kilowatt per hour, may madadagdag na one hundred forty-four pesos. two hundred sixteen pesos naman ang madaragdag sa three hundred kilowatt hour na konsumo, two hundred eighty-eight pesos sa four hundred kilowatt hour at three hundred sixty pesos sa five hundred kilowatt hour. Bunsod ito ng dagdag sa generation at transmission charge.
Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, labing isang pamilya sa Tampakan, South Cotabato ang naging biktima ng isang sunog na sumira sa walong uh, sa sampung pwesto at isang bahay sa naturang lugar. Karamihan sa mga biktima ay naninirahan sa kanilang mga pwesto at halos lahat ng kanilang naipundar ay natupok ng apoy. Sa tulong ho ng ninety-five point seven Brigada News F M Koronadal, kasama ang One Tahanan, nakatanggap ang mga pamilyang apektado ng mga used clothing, pera, pagkain at iba pang tulong. Mga kabrigada, taos puso po kami nagpapasalamat para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat din sa lahat ng ating mga volunteers at mga donors na nagpapatotoo sa ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M at One Tahanan, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera
at Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.